Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Noong panahong iyon, nakatayo sa tabi ng krus ni Jesus ang kanyang ina at ang kapatid na babae nitong si Maria, na asawa ni Cleopas. Naroon din si Maria Magdalena. Nang makita ni Jesus ang kanyang ina at ang minamahal niyang alagad sa tabi nito, kanyang sinabi, "Ginang, narito ang iyong anak." At sinabi sa alagad, "Narito ang iyong ina." Mula noon siya'y pinatira na ng alagad na ito sa kanyang bahay. Alam ni Jesus na naganap na ang lahat ng bagay, at bilang katuparan ng kasulatan ay sinabi niya, "Nauuhaw ako." May isang mangkok doon na puno ng maasim na alak. Itinubog nila rito ang isang espongha, ikinabit sa sanga ng isopo at idiniit sa kanyang bibig. Nang masipsip ni Jesus ang alak ay kanyang sinabi, "Naganap na." Iniyukyuk niya ang kanyang ulo at nalagot ang kanyang hininga. Nooy araw ng paghahanda at ayaw ng mga Hudyo na manatili sa krus ang mga bangkay sa araw ng pamamahinga, sapagkat dakila raw ang araw ng pamamahingang ito. Kaya't hiniling nila kay Pilato na ipabali nila ang mga binti ng mga ipinako sa krus at alisin doon ang mga bangkay. Naparoon nga ang mga kawal at binali ang mga binti ng dalawang ipinakong kasabay ni Jesus. Ngunit pagdating nila kay Jesus at makitang patay na siya, hindi na nila binali ang kanyang binti. Subalit inulos ng sibat ng isa sa mga kawal ang tagiliran ni Jesus at biglang dumaloy ang dugo at tubig. Ang mabuting balita ng Panginoon. Mapagpalang araw po sa ating lahat, mga kapatid. Pagnilayan natin ang mabuting balita sa araw na ito. Sa mga talatang ito, makikita natin si Maria na ina ni Jesus kasama ang iba pang mga kababaihan na nakatayo malapit sa krus. Sa kabila ng matinding sakit, iniabot ni Jesus ang kanyang ina kay Juan, ang alagad na kanyang minamahal, upang maging ina nito. Pagkatapos ipinahayag niya ang kanyang pagkauhaw. Tinanggap ang suka at sinabing naganap na. Pagkatapos ay inihinga niya ang kanyang huling hininga upang matiyak ang kanyang kamatayan. Tinusok ng sundalo ang kanyang tagiliran at lumabas ang dugo at tubig. At sa ating pagninilay, mga kapatid, unang-una ang pagmamahal na walang hanggan. Sa gitna ng kanyang paghihirap, iniisip pa rin ni Jesus ang kanyang ina. Isa itong larawan ng tunay na pagmamahal. Hindi iniisip ang sarili, kundi ang kapakanan ng iba. Dito natin nakikita ang lalim ng kanyang malasakit sa pamilya at sa mga tagasunod sa kanya.
Ang pangalawa po, pagkakaisa ng pamilya ng pananampalataya. Sa pagtatalaga ni Maria bilang ina ni Juan, ipinakita ni Jesus na ang pananampalataya, may bagong pamilya tayong nabubuo, ang komunidad ng mga mananampalataya. Lahat tayo ay magkakapatid kay Kristo. At ang pangatlo, mga kapatid, kaganapan ng kaligtasan. Nang sabihin ni Jesus na ganap na, ipinahayag niyang natupad na ang misyon niya, ang pagtubos sa kasalanan ng sangkatauhan. Ito'y hindi talo, kundi tagumpay ng pagmamahal ng Diyos. At ang pang-apat at huli, dugo at tubig, simula ng bagong buhay. Ang pagdaloy ng dugo at tubig mula sa kanyang tagiliran ay simbolo ng sakramento. Ang Eukaristiya, dugo, at binyag, tubig, na patuloy na nagbibigay buhay at paglilinis ng simbahan. Manalangin tayo. Panginoong Hesus, salamat sa iyong dakilang sakripisyo. Turuan mo kaming magmahal ng tulad mo, buo, wagas, at handang magsakripisyo. Sa gitna ng aming mga krus, paalalahan mo kaming ikaw ay laging kasama at nagtagumpay ka na. Amen.